Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update tungkol sa nakakaalarma na report ng EDCOM 2, ang Congressional Commission on Education. Sa gitna ng mga hamon sa edukasyon, pag-uusapan natin ang 24.8 milyong Pilipino functionally illiterate, ang mga reforma sa DepEd at ang investigasyon sa Senado. Aalamin natin ang mga detalye ng mga programa sa edukasyon at ang pagbaba ng kalidad ng educational system ng Pilipinas. Ano nga ba ang epekto nito sa mga paaralan at mga guro? Ano ang magiging kinabukasan ng ating mga kabataan? Saan nga ba hahantong ang katotohanan na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan? Papaano nga ba magiging pag-asa ng bayan kung ang kabataan mismo ngayon ay nahuhumaling sa mga makabagong teknolohiya at iniiwasan ang magsulat at magbasa? Ang tanong ng bayan, Pilipinas, kaya pa ba? Narito na po ang headline tonight. 24.8 million Filipinos struggle with basic literacy. Ang komprehensibong report sa estado ng edukasyon sa Pilipinas ngayon. Si Senator Sherwin Gatchalian ay nagbigay ng pahayag tungkol sa pagdoble ng bilang ng mga Pilipinong functionally illiterate sa loob ng 30 taon na umabot na sa 24.8 million na. Ayon sa EDCOM 2 report, ang DepEd ay kasangkot sa 261 interagency bodies na nagiging sanhi ng paglihis ng focus sa core educational responsibilities. Kailangan natin bawasan ang mga gawain ng DepEd sa mga interagency bodies, dagdagan ang mga administrative staff, taasan ang budget at funding para sa edukasyon, at pataasin ang sweldo at suporta para sa mga guro upang matulungan silang magbigay ng dekalidad na edukasyon. Ayon sa DepEd Secretary Sonny Angara, fully implementing all mandates could cost over a trillion pesos. We are trying to have a plan for that going forward. Sinabi rin niya na ang DepEd ay nagpapatupad ng streamlining ng interagency engagement sa ilalim ng presidential cluster upang maibalik ang focus sa instructional responsibilities. Ang Alliance of Concerned Teacher o ACT ay nagpahayag ng pagdismaya sa hindi pagtupad ng gobyerno sa mga pangako nito na nananawagan ng mga reforma, kabilang ang pagtaas ng sweldo para sa mga guro at support staff. Ang pagtaas ng bilang ng mga functionally illiterate ay isang malaking hamon sa ating bansa, ay maaaring makaapekto sa ating educational standard sa international outlook sa isang globalisadong mundo. Ang Pilipinas ay kailangan makipagkompetensya sa ibang bansa sa larangan ng edukasyon. Sa mga bansang may mataas na antas ng literacy na may malaking tsansa na magtagumpay sa global economy. Kung hindi natin matutugunan ang isyung ito, ang Pilipinas ay maaaring maiwan sa likod ng ibang bansa sa Asia.
Tulad ng Singapore, Japan, South Korea at may mataas na antas ng literacy at edukasyon. Ang Pilipinas ay kailangan magkaroon ng edukadong workforce upang makakompetensya sa global market. Kailangan natin magtulungan upang matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga paaralan at guro. Ang edukasyon ay isang karapatan ng bawat Pilipino at kailangan natin siguraduhin na ang lahat ay may access sa dekalidad na edukasyon. Tara, magtulungan po tayo at suportahan natin ang mga educational reforms at mga rekomendasyon. Mga mahal kong kababayan, kailangan natin kumilos ngayon na para matulungan natin ang ating mga kababayan at siguraduhin ang isang mas magandang kinabukasan ng ating mga kabataan para sa Pilipinas. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Sunday, November 2, 2025. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari po mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel, at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto at impormado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.